Mga kababayan, kanina pa ito nagbubuhat. Panglimang sako na po yung binuhat ni Kuya Rizky. Nakakaawa naman. Basta para sa pagtulong mga kababayan, hindi umaayaw ang Team Daddy Frankie. Sama-sama tayo hanggang sa dulo. Ilan anak mo? May anak ka?
Meron po.
Ilan?
Isa po.
Isa. So yung anak nyo ganyan din. Huwag niyo pong mamasamahin, ma'am. Anong tawag sa inyo? Asawa niyo po?
Uh, wala dito nga.
Wala na. Nasaan po?
Iwanan nga kami.
Ay, iniwanan din kayo.
Hmm.
Tapos sabi ng anak niyo, iniwanan din po siya ng asawa. So ayun mga kababayan, no? Salamat sa Panginoon at uh, nagkaroon tayo ng mga ganitong sasakyan. Kahit na maputik, kahit na bundok, laylayan talaga mga kababayan. Bihira yung mga tao makakarating dito. Hindi basta-basta naaabot ng ating government, pero na mararating ng Team Daddy Frankie. Kung makikita niyo yung mga gulong natin, talagang putik na putik na mga kababayan, no? So samahan niyo kami at uh, puntahan natin itong pamilya na inilalapit sa Team Daddy Frankie, at ayon sa kanila, uh, may mga kapansanan sila. At hindi ko pa alam ang totoong kwento, buong kwento, pero sama-sama natin alamin mga kababayan. Dala tayo bigas kasi mahirap, malayo-layo pa yung lalakarin para hindi na kayo babalik. Sige sir. Saan ang daan, sir? Ah, dito. Parang nasa dulo na talaga sila.
Kasi dyan po sa kabila, Kabunggan na po yan eh.
Oo. Saan daan dito? Ah, dito. Liblib na to, sir, ah. Hindi ba nakakatakot dito pag gabi? Hindi naman. Oo, lalo na pag tag-ulan, no? Oo, yung mga Innova, mga van, hindi na kaya dito. Kuya Jesse, kaya pa?
Kaya pa, Nong!
Gusto mo ako naman?
Kaya pa.
Kaya pa? Sige, ingat ka kasi maraming tinik madulas. Ha? Hawakan natin yung lolo, mga kababayan. <laughs> Joke lang. <laughs> Mga kababayan, kanina pa ito nagbubuhat. Panglimang sako na po yung binuhat ni Kuya Rizky. Nakakaawa naman. Pero basta para sa pagtulong mga kababayan, hindi umaayaw ang Team Daddy Frankie. Sama-sama tayo hanggang sa dulo.
<coughs> Hining. Tingnan mo. Ako naman. Ha? Sige, okay na. Nangawit na to eh. O, sabi ko sa'yo eh. O. Di ba? Mga kababayan. Ah, kaawa si ano eh. Kuya Rizky. Hello po. Magandang hapon. Pwede tumuloy?
Oh, sige lang po.
Kumusta kayo dito?
Medyo okay lang po.
Anong pangalan ni ma'am?
Biyernesa po.
Sorry?
Bir Biyernesa po.
Bernesa.
Biyernesa.
Biyernes.
Opo. Biyernes.
Ah, ano pong, uh, uh, bakit ganyan po yung kamay niyo?
Ano po eh, minana ko po siya sa papa, sa tatay ko.
Ay, mana niyo sa tatay niyo.
Siguro po sa ano,
Ilang taon na po kayo, ma'am?
forty-two po.
Minana sa magulang?
Sa, opo. Baka si papa ko. Ano po kami, mga ilan kami, tatlo po kami magkapatid ganito.
Ang tatlo kayo mag... Ang tatay niyo ganyan.
Opo. Tapos pati yung apo, at saka yung ano ko po, anak ko, ganito din sa akin yung anak ko.
Tapos tat...
Pero wala siya kasi naiwan po siya doon sa lola niya.
Ah, ilan anak mo? May anak ka.
Meron po.
Ilan?
Isa po.
Isa.
Opo.
So yung anak nyo ganyan din. Tatay nyo ganyan. Tatlo kayo magkakapatid, ganyan po. Tapos mga anak nyo ganyan din. Mga apo.
Apo niya po.
Huwag niyo pong mamasamahin, ma'am. Anong tawag sa inyo?
Hindi.
Siyempre, sorry ah, kakaiba yung parang, kakaiba parang magmula tatay hanggang mga anak, apo, parang ganyan. Siyempre may tawag sa inyo. Anong tawag po sa inyo?
Ano, in, inborn po kasi ito.
Inborn yan. Oo.
Pinanganak na po kasi kami ngayon. Ganito po. Inborn.
Hindi ba napapacheck up sa doktor yan para malam?
Nakapacheck up po sa, siguro sa buto siguro.
Pero bakit napagtaka? Bakit magmula kay tatay, anak, hanggang apo?
Hindi ko lang po alam. Baka sa ginseng na rin po, sa dugo na po siguro yun.
Ah, sa dugo talaga.
Pero siya lang po naman po yung ganyan. Sa mga, sila po magkakapatid.
Ah, sa, kan, sa, sa tatay niyo po, sa, sa kanila magkakapatid, yung tatay niyo lang. Pero ang pinaka, ano dyan, sa anak ni tatay hanggang sa kaapo-apo ni tatay, ganyan.
Opo. Ganun din po sa kapatid ko.
Mm. So, kumusta naman kayo dito? Hindi ba kayo nahirapan maghanap buhay pag ganyan?
Medyo nahirapan po mag, ano, nag-ano-ano lang po ako sa online, mga tinda-tinda, nagtitinda-tinda po ako sa online kasi yun po naman ang alam ko po magpakitaan po online.
Mm.
Ganun po.
Asawa niyo po, Nay.
Ay, wala po. Hindi ko talaga.
Nasaan po asawa?
Mas, mula nung ano, nung pinanganak ko po yung anak ko, wala, pumunta ng Manila, nagtrabaho siya.
Mm-mm.
Uh, nagtrabaho siya doon. Siguro nakakita siya ng ano, ng babae.
Nakakita ng babae? Ano ibig sabihin?
Siguro hindi, hindi na po bumalik.
Hindi na bumalik? Wala kayong contact sa kanya?
Wala po. Dati po meron. So nga lang nung ano, wala na po din po.
Mm-mm. Ilan ang anak niyo?
Isa lang.
Ah, isa lang. Hindi na talaga nagparamdam. Pwede bang makita yung tatay niyo? Pwede ba tayo sa labas, bro? Para makita natin yung tatay. Medyo madilim, okay na. Doon tayo sa labas. Maki gusto kong makita yung tatay niyo. Yung mga kababayan, nagugulat lang po ako. Sa sinasabi ni Ma'am Berniesa, Bernesa, na namana lang daw nila ito sa kanila. Pero ang uh, nakakapagtaka dyan mga kababayan, magmula lolo, anak, hanggang apo. Ay, si lolo, no? Dito ka, ma'am. Dito ka po. Ayan. Ay, ito si Lolo. Lo, kumusta po kayo?
Kung ganito, magandang hapon din.
Magandang hapon po. Ilang taon na po kayo, Lo?
seventy-one.
Mm, asawa niyo po?
Uh, wala dito nga.
Wala na. Nasaan po?
Nandun sa Batyana.
Bakit po?
Eh, iniwanan nga kami.
Ay, iniwanan din kayo.
Hmm.
Tapos sabi ng anak niyo, iniwanan din po siya ng asawa.
<laughs> Yun siguro ang simula noon. Kaya nauna siyang iniwan sa akin kaysa yung asawa ko.
Sino po? Ay, naunang umalis yung asawa niyo.
Mm-hmm.
Sumunod yung asawa naman ni ate.
<laughs>
Ilan po anak niyo, no?
Apat.
So, nasaan yung mga anak ninyo?
Doon sa buli daw ang isa.
Ay, pati si ma'am, anak niyo rin po.
Oo, anak na. Yung apat sila.
Ay, apat. Anak niyo rin yan, ma'am. Asan na asawa mo, ma'am?
Nagbibenta po.
Nagbebenta.
Pati kamay ni ma'am, ganun din, may problema din. Sorry ma'am ha.
Mm-mm.
Mga kababayan, mga kabarangay, tignan niyo po yung mga kamay nila. Lo, patingin ang kamay ni Lolo, okay lang? Hmm? Dikit-dikit, ay nagdikit.
Mm-mm.
Yung buto. Si ma'am, ma'am, patingin nga ng kamay ni ma'am, ganyan lahat.
Oo.
Namana talaga kay tatay la.
Pati yung ano.
Oo. Yung kasi yung nanay ko, nanay ko, tatay ko, <clears throat> wala naman.
Sa, sa magulang niyo po, wala naman ganyan.
Wala, wala, wala.
Kayo lang meron.
Hmm. Yung may anak ako, yun na.
Oo.
Ewan ko kung bakit.
So, sa ganyan sitwasyon mo, Lo, ano po nga hanap buhay niyo po?
Noon, ay yung pinagpalaki ko sa mga ito, dagat na palagi.
Sa dagat, magdaragat po kayo.
Mm-hmm. Nandaragat ako noon.
Ngayon po,
Wala na. Hindi na kaya.
opo. So, paano kayo nabubuhay yung pinagkakakitaan nyo? Kasi wala yung asawa nyo, wala yung asawa ni ma'am.
Uh, mayroon din kaming, ano, yun lang ang ano namin, kung minsan, uh, makatrabaho kung minsan, yung kwan lang, yung parang kwan lang, uh, kunti-kunti lang, ano.
Tapos si ate, pati anak ni ate, ganyan din ang kamay.
Oo.
Pero sa'yo tayo, sa paa, normal naman.
Ganun din.
Ah, ganyan din ang paa mo?
Mm-mm.
Kaya napakahirap magtrabaho ng normal, ano?
Oo, hindi basta-basta ano, kahit na nung magtrabaho ka sa anumang bagay, ayaw nilang tanggapin dahil ganito, eh, ah, hindi maganda ang ano.
Ay, oo, pag sa pabrika mag-a-apply, hindi tatanggapin?
Wala, hindi tatanggapin siguro ah. Pero noon, may, uh, nung hindi ay wala pang asawa, marami akong magtatrabaho, magpunta ako sa Asinan, Pacific Pan, dito sa Tanggal, gano'n, yung mga pagkakakitaan din, meron din.
Mm-mm. Opo. Pero kung mag-a-apply sa pabrika, hindi tanggap.
Uh, hindi siguro tanggap pa sa ganito nga.
Mm.
Pero nung ma-apply ako doon sa Pacific Pan, sa Asinan dito noon, tinanggap ako.
Oo.
Pero may kasama ako.
May kasama. Pero, pero tay, yung kalagayan ng mga anak niyo po, hindi niyo pa ba, hindi niyo po ba napa-check up sa doktor noon?
Pero malakas pa noon.
Maliliit pa sila?
Uh, hindi pa dahil ano, uh, wala nang
Walang pera.
walang pera. Mm.
Apat nyo tay, ay anak nyo apat, ganyan lahat?
Mayroong isa.
Ay, yung isa okay naman.
Okay na lang.
Walang, walang problema yung kamay.
Walang problema.
Hmm. Pangalan ni ma'am, si ate. Pang ilan po kayo, ma'am?
Bunso.
Ay, kayo ang bunso. Ng pangalan ni ma'am na bunso.
Kaya din po.
Ma'am Rayalyn, anak niyo po yan?
Opo.
Pa?
Dalawa po yung anak ko. Yung isa po, normal naman po.
Oh? Ay, yung isa normal. Si, ito lang, ganyan din ang kamay.
Ito lang po.
Pati paa, ganun din?
Opo.
Ay, naku.
Pareho po lang po sila eh.
Oh?
Yung pinapadoktor po namin po dati kaso natigilan po namin ta.
Ay,
Wala na po. Wala na po kami. Ano.
wala nang,
Nahiya na po ako pumunta ng munisipyo.
ah, nahiya ka nang humingi sa munisipyo.
Opo.
Umiiyak si ate, mga kababayan. Napakahirap na makita yung ganyan yung mga anak, no? Asan ang asawa mo, ma'am?
Inaalala ko po kasi kapag mag-aaral po siya.
Opo.
Kasi nung nag-aaral ako, ganyan din po eh. Kinukutya po nila kami.
Ay, nung nag-aaral ka, kinukutya ka.
Opo.
Kaya naiisip mo yung mangyayari or possible na matatanggap ng anak mo.
Opo.
Oo, ngayon hindi pa niya alam kasi maliit pa. Pero pag dumating time na kahit sabihin natin seven years old onward, hindi maiwasan sa mga bata yung bubulihin, no?
Opo.
Pero ano na lang, pag-pray na lang natin at turuan na lang natin yung bata na magmula ngayon wag niyang intindihin, no? Pag umiiyak si ma'am,
Masakit lang po kasi na ano. Tinatanong din namin po nung bata kami, bakit kami ganito eh.
mm-mm.
Kasi po, ngayon po yun mga po ang sabi niya, mahirap po magtrabaho kasi nga mahirap mag-apply ng trabaho.
Pag mga ganito.
Opo. Hindi kasi din ako nakapagtapos ng pag-aaral.
Mm.
Kaya mahirap pong ano, maghanap ng pera. Kailangan mapanghubili na sa gobyerno. Na-try ko naman din pong magtinda noon sa bayan.
Opo.
Kaso nga lang po nung buntis ako, tumigil ako kasi wala naman po silang ibinibigay na yung parang pwesto po na ano, papalit-palit po kami, saan-saan kami magpunta-punta magtinda, gano'n po.
Mm-mm.
Mahirap pong ano kapag wala kang ano, yung parang ano, may, may makuha na na pang panggastos ganun sa araw-araw.
Mm.
Kailangan mo pang magbalat ng buto po kasi nakakahiya po kasi kapag humingi ka sa ibang tao.
Mm-mm.
Kailang pray lang tayo, no? Ganun talaga siguro. Pero importante, malusog, ah, malakas yung pangatawan, hindi nagkakasakit. Pero syempre, mas maganda kung maayos sana, no? Nakakapagtaka dyan, magmula kay tatay, anak, hanggang apo. Sa?
Sabi po kasi nung doktor nung nanganak ako po, sabi po nila, nasa dugo na daw po.
Oh. Ay, nasa dugo na daw.
Oh. Kaya sabi po niya sa akin nung binagbubuntis ko to, nung nasa Dagupan po ako, ma'am, huwag po kayong iiyak. Meron pong kapansanan. Nung nasa tiyan pa po siya bago po siya iihi, alam na po nilang meron siyang kapansanan.
Opo. Mm.
Ang sabi po nila, huwag po kayong iiyak, ma'am, kasi expected na po natin na namamana po yung, na, nung, yung dugo po ni, nung, niyo, sabi niya po sa akin.
Mm-mm.
Ganun nung lumabas po siya, para ko, bakit ganun, sabi ko.
Mm.
Kung pwede lang kami na lang sana.
Oo.
Pero yung panganay ko naman po, normal naman po siya.
Normal.
Opo. Kaya sabi ko po nung ano, binag, pinagkaloob ng, ng Panginoon, alagaan.
Opo.
Ganun po. Ganun din po sa amin, nung bata kami. Mabuti na lang, kahit paano po, hindi naman ako iniwanan ng asawa ko nung time na yun.
Oo. Yun.
Opo.
Pasalamatan natin kay God, no? Kaya lang si ate, ate, ba't iniwan ka ng asawa mo?
Yun po yung ano, nung pumunta siya sa nagtrabaho, hindi na po siya ano, bum- bumalik ba siya, ano, dito na lang po siya. Tapos sabi nila may babae siya, ganun, ganun po doon.
Mm. Mula nun, di na kayo nagkausap.
Hindi na din po. Mahirap din po ta talagang ano, kasi mm, ako din po nagtinda-tinda din naman po kasama ko siya sa bayan dati.
Mm.
Nung ano po, mga grade one na po yung anak ko.
Oo.
Nag, ano po kami, nagbabalat ng buto, siyempre po, ta, para ma, ano po yung mga pangangailangan ng mga anak namin. Ganun.
Okay.
Lalo po ako, as, ano,
Mabuti kasama niyo pa rin si tatay. Ito bahay niyo, sama-sama kayo rito. Mm. Si ate naman, ate, nakabidyo tayo, mapapanood ng asawa mo. Anong mensahe mo doon sa asawa mo?
mensahe ko po, yung ma- maalala naman sana niya yung anak niya kasi ang hirap din po magpag- mapag-aral. Kahit na ano po, kahit kunting bigay lang po sana niya sa anak
Si ate, di, tumingin ka sa camera, manawagan ka sa, sa asawa mo. Sige po. Baka sakali maalala niya yung mga anak niyo.
Nananawagan po ako kaya sa ano kasi po yun, uh, may diferensya din po siya siguro. Kaya kung mapapanood niya po siya, niya po, sana maalala niya po yung anak niya na mabigyan man lang kahit na konti para sa gano'n sa pag-aaral niya po. Yung sa ano, pinagtatrabuhan niya ngayon kung saan man siya po ngayon. Na ano.
Ayun ang pag-asawa mo, anong diferensya niya?
Ah, sa mata po, bulag po siya.
Dalawang mata?
Opo, ay yung, yung isa po, talagang, opo, pero yung isa din po, ma, hindi na po maano din, malabong malabo na din po.
Yung isa lang.
Pero medyo, ewan ko po kung makakita na po siya.
Mm. So hindi mo rin alam kung anong kalagayan niya ngayon.
Yung mata niya po, hindi din po.
Pero nung nasa Maynila siya, nagbabakasyon pa ba siya rito?
Opo, opo, nagbakasyon din naman po mga isang taon siguro.
Ah, baka tuluyan na siguro, baka tuluyan ng
Hindi na, hindi naman po siguro, hindi naman po ta, nung ano ka, sinasabi din po nila na ano, na may anak na siya, ganun.
ah, may anak na siya. So confirm talaga na nagkaroon siya ng iba?
Opo.
Mm.
Ah, nakikita din naman po siya nung anak ko sa ano, sa mga Facebook niya, sa mga vlog-vlog po niya.
Ah,
Kasi po nag nagba-vlog din po siya, kat nagko-comment din yung anak ko, hindi na po niya pinapansin.
oo. Hindi niya pinapansin yung anak niya.
Opo.
May bad naman yun.
Mm, nisi-search kasi nung anak ko din po para ano, mai-ano ko siya, sabi ng anak ko.
Mm-mm. Sige na eh, no? Uh, pag-pray na lang natin. Uh, alam naman ni God ang lahat. At uh, pasalamat pa rin tayo gaya ng aking sinabi kasi kahit anong hirap ng buhay, nakakaraos.
Po talaga kami.
Yun nga lang, medyo masakit lang isipin lalong-lalo para sa mga anak natin na ganito yung dadanasin din nila, ano? Sa pag-aaral, hindi talaga maiwasan yung bully. Pero,
Mm, sa pag-aaral po niya ngayon, lalo ngayon ta high school na po yung anak ko, baka mamaya marami na pong mag-bully-bully sa kanya sa
mm, ah, nag-high school na. Buti na pag-aral naman.
nakakapag-aral naman po, awa ng Diyos. Pinipilit ko pong pinaano talaga, pinupursige po pong mag-aral, ganun po. So, ano siya.
Laban lang ate. Kay ma'am naman, maswerte pa rin kasi gaya ng sinabi mo, after all ng kalagayan, di ka iniwan ng asawa mo. Ano mensahe mo sa asawa mo, ma'am? Napakabait niya, hindi ka niya pinapabayaan.
Kung mensahe ko lang po na sana intindihin niya kami, ang pamilya namin, na kahit ganito sitwasyon namin, tanggap, tanggap naman po niya.
Mm.
Kahit araw-araw po siyang nagbibinta.
Suporta ng suporta niya. Sana ingatan lagi na siya ng Panginoon na huwag sana lagi maaksidente. Kasi po ilang beses na po yun kasi anak aksidente.
Mm.
Noong nakaraan po nitong linggo na to, naaksidente siya may tahi dito. Oh.
Mm.
Kaya hindi pa po namin, masya, hindi pa siya siguro masyadong malakas magbenta ngayon.
Mm.
Pinilit lang po niya kasi wala po kaming pambili ng ano, pambayad ng utang, ganyan.
Mm. Ayan. May, may dala akong bigas. Ano? Saan yung bigas natin? Pakuha yung isang sakong bigas para makapandagdag, hati-hati na kayo. Ay, magkanya-kanya rin kayong saing. Ah, so, pagpasensyaan nyo na po itong dala namin, no? Sana makatulong. Yan mga kababayan, ito po yung uh, pamilya na narating natin dito sa liblib na lugar na inilapit sa atin na magmula sa kanilang tatay hanggang sa anak, hanggang sa apo. So ayon nga daw po sa doktor, eh, uh, dugo na raw po, parang pasalin-salin. Pero ganun pa man ang sinasabi ng doktor, ay huwag pa rin tayo mawala ng pag-asa. Manalangin pa rin tayo at magtiwala kay God dahil si God lang po ang nakakaalam ng lahat. So, uh, te, magbibigay po ako ng ano, uh, pandagdag, tulong pinansyal. Ayan. Bigay po ako ten thousand. Bahala na po kayo maghati-hati. Ano, te? Bilangin natin, te. One. Ah, nakahawak din. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand.
Salamat po. Salamat po.
Pagpasensyaan nyo na, no? Laban lang tayo, mga kapatid. Huwag lang tayong bibitaw, mag-pray lang tayo parati. No?
Sa
Si ma'am naman, ma'am, anong masasabi ni ma'am?
Mm, maraming maraming po salamat sa inyo, sir. Hindi ko po kasi in-expect na pupunta kayo dito. <laughs> Nagulat lang po ako nung akala ko po kasi sabi ng ano ko, ate ko, huwag kang aalis dyan sa bahay.
Opo.
Sabi niya, bakit? Sabi ko, hindi ko po kasi alam talaga. <laughs> Kaya nagulat po ako kanina nung pagpasok.
Mm. Okay lang, walang problema.
Na,
Mm, shout out kay Chris Vlog, no? Salamat sa mga kapwa ko content creator, mga kagaya kong mga charity vlogger.
pati yung mga rider, pati yung mga rider din po.
Mabuhay po kayong lahat, no? Oo.
Lahat ng yung founder po ng mga rider.
Ah, tinutulungan.
Tinulungan din po si siya noon. Kaya nagpapasalamat po ako.
Ah. Okay.
Sana po hindi sila magsawa tumulong sa mga ano po, pangangailangan.
Kasi mahirap po talaga may kapansanan, sir.
Oo.
Sobrang hirap po mga pinagdaanan namin ng bata.
Oo.
Mahirap po talaga yung ganitong kalagayan namin. Kaya sana yung mga kapwa ko P W D, mga namin, huwag sana silang panghinaan ng loob po.
Mm-mm.
Parang ganun na po kasi sa panahon po ngayon, parang tingin po nila sa amin yung parang ang liit-liit namin.
Mm.
Parang nasa baba kami lagi. Yung sana din po ma mabigyan sana lahat ng mga yung mga ganito yung mga senador. <laughs> Yung sabi po nilang ayu- ayuda na para sa ano kasi sa senior meron po.
Opo. Oo.
Kami pong mga P W D nahuhuli po talaga kami.
Oo.
Yung parang walang talaga kasi nga panghabang buhay yung kapansanan namin, hindi kami makapagtrabaho talaga ng maayos.
Opo. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Ramdam kita, ate. Ramdam kita dahil nakikita ko. Gaya ng iyong sinabi, no? Sana nga po mga kababayan, no? Ito ang pagtuunan ng pansin ng ating mga senador. Instead na puro awayan, puro bangayan, dapat pagtuunan nila ng pansin yung mga kababayan nga natin na may kapansanan. Mga kababayan, mga kabarangay. Hindi po nila ginusto na maging ganyan sila. So dapat lang na sila yung pagtuunan ng pansin. Mga four-piece, mga tagawalis, ano yung tinatawag, mga tagawalis, di ba? Real talk naman talaga eh. Nili, binibigyan yung mga magwawalis, eh, kunting walis lang, picture. Okay na. Pero yung mga kababayan natin na ganito may kapansanan, palibasa, yung iba dyan hindi, ma, hindi makapaglayo, hindi makabuto, laging naiiwan. Di ba? So, ayun mga kababayan, sana magkaroon ng ano, uh, pagkakataon na mabago naman yung sistema, no? Kung may magagawa lang sana tayo. Pero ito po mga kababayan, opinion lang ni Daddy Frankie at uh, nasabi rin po yung hinaing ni Ma'am. At uh, ito ang mission ni Daddy Frankie ay uh, magbibigay ng tulong sa lahat po ng mga kababayan natin na nangangailangan talaga ng tulong. Lalong-lalo na rin po sa ating mga lolo at lola. Mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Kami po ay ginabi na, kaya pansamantala magpapaalam sa inyo si Daddy Frankie. Tay, ano masasabi ni Tatay? Nakarating ang Daddy Frankie dito.
Maraming maraming salamat, sir. Dahil nakarating kayo at uh, nabigyan mo kayo ng tulong, uh, kunting tulong para sa amin.
Opo. Sige, Tay, salamat po. Sana makabalik pa kami rito, ano? Ayan. Maraming maraming salamat po. God bless po.